Sen Lito, ah, kung gusto nyong tulad nung uh, minanifest yung intention kanina, mauna sa pagtatanong tungkol sa uh, Porac investigation ng P A O C o ng iba pang mga ahensya, you have the floor, Sen Lito.
Ah, maraming salamat po, Madam Chair. Ah, pasensya na po kanina, medyo na-excite lang ako at ah, medyo nadala ako ng emosyon ko na gusto ko na kagad magtanong. Ah, pasensya na po. Ah, hindi pa pala na-acknowledge yung mga resource person natin.
Walang problema po, Sen Lito.
Pasensya na po. Ah, gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa POGO, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa ten hectares na, ano, na tinatayuan ng POGO sa Porac. At ah, protector daw ako ng POGO doon sa Porac. Siguro alam din ni, na naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon, at saka si Engineer. Ah, nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair, na kami ang protector ng ah, POGO sa Porac. Siguro naiintindihan. Kasi si Senator Win Gatchalian, nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo ma- marahas, sabi mo, pinakamarahas to, pinakamalaking POGO. At sa, ang tanong ko lang kay Engineer ah, Glenn, ilan ba ang building do sa ano, do sa ten hectares na do sa Porac?
Ah, good morning po, Your Honor. Good afternoon po.
Good morning, Engineer Lansangan. Please proceed. Sagutin si Sen Lito.
Ah, base po dun sa mga application namin, ah, forty-two buildings po, yun nandun po.
Hindi forty-six ha.
Hindi po, kasi yung unang application nila po, ta- baka na-appreciate po nila na separate yung mga buildings, pero dun sa application po sa amin, isang building lang po yun.
Isang application lang, isang building lang.
Isang application lang po, isang building yung unang phase ng application po nila.
Hindi nyo na-monitor kung, kung ilan hanggang forty-six daw eh. Daw ah.
Ah, yung po kasing application po nila, Your Honor, ah, bali tatlong phase po yan. So yung una po, yung sinasabi kong ah, Thai Court Complex, yung pangalawa pong application nila is yung twenty-eight ah, buildings, at saka yung huli po, yung thirteen ah, buildings po.
Sinong original na may-ari ng lupa? Do sa kinatata-, yung kinatatayuan ng POGO ngayon.
Ah, base po dun sa mga base po dun sa mga application sa amin po, yung mga Cruz siblings po.
Ba-, bakit sabi niya ano, yung South ninety-nine yata, kasosyo? Wala siyang kasosyo doon?
Ah, hindi ko po alam, Your Honor. Basta yung basis ko lang po yung mga application nila na submit sa office namin.
Okay.
Mayor, ah, kay Mayor Jing, may mga kasama ka rito. Sino mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? Assessor nandyan?
Mayor Capil. And uh, alam po ng chair, Mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo po masagot ah, yung mga tanong ni Sen Lito, bibigyan daan po ng chair. So please proceed po.
Okay.
Salamat po, Madam Chair.
Mayor, ah, tanong ko lang, alam mo ba kung sino yung may-ari ng lupa na sampung hektarya?
Opo. Opo, uh, thank you po, Senator Lito Lapid. Uh, ang may-ari po ng ah, lupa ah, sa Lucky South ay ang mga Cruz siblings po. Uh, they can check on the L R A, on the title of the uh, of the lot there.
Opo. Kaya po tinatanong ito, dahil itong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa sampung hektaryang tinata- kinatatayuan ng POGO na forty-six na building. Ngayon, ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila?
Uh, actually, it's uh, very unfair to both of us, uh, uh, Senator. Uh, pati po ako sinasabi nila, sinasabi niya na ako ang may-ari at may fifty million na bahay po ako doon. Uh, I categorically uh, deny that. Uh, hindi po tayo ang may-ari ng uh, lupa o uh, doon po sa kinatatayuan ng uh, Lucky South ng POGO po.